Running for president ng US, si Donald Trump, tinangkang i-assassinate sa kanyang rally. Mga kababayan ko, ito ba'y natataon lamang ba, mga kababayan ko? Ito ba'y nataon nga ba na parang may pahiwatig yung sinasabi ni Inday Sara na kay President? Ito, connect lang natin, ha? Let's connect the dot, no? May kailangan ba tayong protektahan because sabi doon, mga kababayan ko, no? Si Sara kasi merong ano, medyo nakakatakot to ha. Kung si Trump nakayang i-assassinate, si President Marcos pa kaya, mga kababayan ko? Medyo nakakatakot to, nakakagulat because this is horrible para sa akin. Good afternoon po, good afternoon. Napalive ako, biglaan lang eh. No? Ayan ha. Opo, live po ito, live po tayo ngayon, no? Ano, kung si Donald Trump kayang as of today, no, habang nag-speech si President Trump doon sa US, sa Pennsylvania, pinagbabaril si Trump. Napaisip naman ako, napaisip naman kagad ako, no? Bakit kaya nagsalita si Sara Duterte ng lone survivor, no? No? Nagsalita sa designated survivor pala, no? May pahiwatig ba ito, mga kababayan ko, sa nangyayari ngayon sa mga kalaban ng China? Mga kapatid, may pahiwatig ba ito? Meron ba tong mensahe, mga kababayan ko? No? Eh, di, baka coincidence lang, mga kababayan ko, di ba? Yan, hello po from Judy Sai from Japan. Hello po sa inyo. Ito, coincidence lang ba to o sadyang nangyayari ngayon, mga kababayan ko? No, nakakapagtaka, di ba? Si President Trump, mga kababayan ko, eh, pinagtangkaang patayin. Ito naman, mga kababayan ko, may pagbabanta sa kanyang mga dinidiin. Medyo nakakatakot. Ako, I was worrying right now sa safety ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga sinasabi ng mga kalaban niya, di ba? Mga kababayan ko. Kaya ako nananawagan ako kay Mr. President, President Ferdinand Bongbong Marcos, sana taasan nyo pa po ang security ninyo. Medyo hindi po maganda yung risk na nangyayari ngayon and natatakot po ako para sa kalagayan ninyo. Kung sa dating presidenteng si Donald Trump ang nagawa ito, eh ngayon, mga kababayan ko, nakikita ko yung mga banta ng mga sinasabi ng mga pro-China, mga kababayan ko, matinding pagbabanta. Nakakatakot po. Yan, Lady Dream World, hello po sa inyo from Thailand. Kapon ka. Eh, nakakatakot po ito ha, mga kababayan ko. Kaya hindi po basta-basta, mga kapatid. Ako lang, napagtatanto-tanto ko lang ngayon.
Totoo, ako na, kasi balitang-balita to si Trump binaril doon sa kanyang ano eh, sa kanyang speech. Buti na lang daplis lang dito mga kababayan ko. Thanks God mga kababayan ko. I'm from Sweden. Ah, okay, you're from Sweden. I'm sorry. Thank you very much for watching, no? Ayan, natatakot lang ako, natatakot lang ako. What if, please like and thank you po Tita Judy Basco. Napa-live stream ako ngayon. No, na ano ako, no. Ito lang ibig sabihin nito eh. Kasi pag magagaling mamuno sa bansa yung mga leaders, talagang ano, pinag-iinitan eh, mga kababayan ko eh. Because Trump is pro-American eh. And President Bongbong Marcos is pro-Filipino. Hindi kaya baka mangyari rin to kay President Bongbong Marcos sa SONA, mga kababayan ko, because nakikita ko na parang nase-sense ko yung mga pwedeng mangyari, no? Imagine niyo yung sasabihin ni Sara na designated survivor, it's same doon sa nangyari sa US, 'di ba? Yung pinikulang designated survivor na may presidenteng ganito. May pagkakahawig, mga kababayan ko, ako lang ha. Pero hindi pa po ako hindi ko pinagbibintangan si Sara na mamamatay tao. Wala po akong sinasabing ganon, ha. Uulitin ko lang po ha, wala po akong sinasabing ganon. Pero yung kanyang mga sinabing designated survivor, nakakapagtaka po mga kababayan. At hello po Tita Lily Ragasa. Paranoid na si VP Sara. I don't know if she is a paranoid tita, but for me, yung nangyari ngayon kay Donald Trump, mga kababayan ko, baka kailangan na ako, suggested ko lang na mas ingatan pa natin yung ating presidente. Kasi sa mga banta ngayon, mga kababayan ko, Trump is hindi pro-China yan, nakatulad nila, mga kababayan ko. Donald Trump is a pro-American. And same din kay Pangulong Bongbong Marcos at President Bongbong Marcos is a pro-Filipino. 'Di ba? Mga kababayan, kaya nakakagulat, nakakatakot eh. Kaya napalive ako ng biglaan, gusto kong <laughs> nag-live kaagad ako kasi shock talaga ang buong bayan, 'di ba? Nakakakaba nga na sobrang nakakakaba, hindi talaga mawari ito mga kababayan ko. Hello, Miss You. Ayan, Norma Vito, baka nang mamadali siyang umupo sa pagka-presidente. I think mga kababayan ko, Donald Trump is hindi naman nagmamadaling umupo because may deserve naman ni Trump na ano eh. Pero para sa akin mga kababayan ko, kung i-connect ko to kay Pangulong Bongbong Marcos ha, pasensya na doon sa mga masasaktan kong DDS. Kung i-connect ko to kay President Marcos mga kababayan ko, nakikita ko na pwede nilang gawin eh. Because sa kagaya ng mga sinasabi nila, yung mga pahapyaw nila na designated survivor, may ganito, ganito, etc. Si Sara, at may galit na, may threat si Pangulong Bongbong Marcos, nakakatakot po yun mga kababayan ko. No? At saka nagtataka ako eh, nagsasalita si Sara ngayon ng designated survivor siya. For what? Di ba?
Kaya nga po nakakakaba. For me, mga kababayan ko, pinakamaganda po nito, mga kapatid, na malaman nyo that Donald Trump is safe. And hopefully, sana gumaling kagad yung mga tama niya. I think sa tenga siya tinamaan. The please, the please eh. And sa lahat po, mga kababayan ko, no? Pwede talaga nilang gawin. Yeah, totoo. Kung kay Trump nga nagawa eh, doon pa kaya kay President Bongbong Marcos, kaya din nilang gawin, di ba? Kaya nakakatakot eh. Ako'y nananawagan sa mga PSC, Presidential Security Command natin, no? Yung PSG na tinatawag. Eh, kailangan po ng todo ingat, todo higpit. Kung kakailanganin pa pong mas mahigpit pa, higpitan niya pa po. Nakakatakot po kasi ako po'y natatakot na right now sa kalagayan ng ating presidente. Kung kaya nilang gawin yan, eh, kayang gawin ng ibang tao, baka gayahin ng mga DDS yan, mga kababayan ko. Eh, mahirap na. Higpitan ng security ni PBBM. Ako, agree ako doon. Kung hihigpitan ng security ni Pangulong Bongbong Marcos, walang problema sa akin yan, mga kababayan ko. Naway sana higpitan po. Sapagkat nakakatakot yung ganyang eksena. Nakita nyo yung nangyari kay Donald Trump, mga kababayan ko, di ba? Oh. Eh, nakakatakot po talaga yon. Ako, kung ako po tatanungin nyo, hindi po ako papayag na walang body talaga si Pangulong Bongbong Marcos. Because ako bilang isang influencer, no? Bilang isang influencer, eh, pwedeng na sobrang lapit ni Pangulong Bongbong Marcos sa taong bayan, pwede nilang gawin yan eh. 'Di ba? Samantalahin. Kaya sana mag-ingat yung ating presidente, mag-ingat ang ating pangulo, lalong-lalo na ngayon. Ako po'y nananawagan at nakikiusap na higpitan pa po yung security ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos natin. Eh hindi po basta-basta biruin nyo. Sabi ko nga yung hindi po trusted. Ako handa ako na kahit sa malayuan ko lang makita si presidente, pero nakakatakot eh. Kung mawawala si Presidente Bongbong Marcos, mga kababayan ko, paano na lang ang Pilipinas? Hindi pa nga umaahon pa lang tayo, pipigilan na nila, mga kababayan ko. Watching you from Alaska, Ma'am Bloom, hello po sa inyo. Kaya nga po, lesson learned po ito ha. Lesson learned po ito sa mga politiko, sa lalong-lalo na sa ating mga kababayan, no? Lesson learned po ito, mga kapatid, na kahit po ang isa sa mga pinakamalaking naging malaking mataas na tao sa ibang bansa, lalong-lalo na US, tignan nyo mga kababayan ko, ganun ang ginagawa nila. Naway sana sa atin din, mga kapatid, no? Naway sana sa atin din, eh gayahin din po natin ng higpit na security, mga kababayan ko. Parang may something si Sara, yun nga nakikita ko eh. Kaya nga napapaisip ako sa mga sinasabi niya eh. Sa totoo lang, napapaisip ako sa mga sinasabi niya.
Napapaisip din ako. To be honest, hindi ko rin mawari yung mga sinasabi niya. Kaya nga nagugulumihanan ako. Kasi sabi niya designated survivor. Eh, yung designated survivor na parang pelikulang napanood ko sa US yun ah. Tapos biglang nangyari sa US, sa dating US president ngayon na tumatakbong presidente sa US. Kakaiba, di ba, mga kababayan ko? Oh. Hello, Ate Lulu. Ate Lulu. Di ba? Nakakatakot. Ex-President Trump kaya kulang siya sa security. PBBM is currently the president. Opo, tita. Kaso nga lang medyo nakukulangan din ako sa security niya. To be honest, nakukulangan din ako sa security. Although magaling naman ang ating mga PSG, mga PSC, pero kulang pa, nakukulangan pa ako sa dami. Ayan ha. Wag naman po good na tulungan po si eh, yun na nga po, Ma'am Gina eh. Sana nga po eh magdire-diretso yan. Ako'y kinakabahan eh. Diyos ko, kung nagawa kay Trump, kaya rin gawin kay PBBM yan. Sana ano, tumaas pa yung security ni PBBM. Sana dumami pa yung kanyang ano. Kasi ako, bilang isang influencer ako, sa totoo lang, ayoko magsalita pero nakukulangan ako sa dami. To be honest, nakukulangan ako sa dami. Doble ingat talaga, sa totoo lang, magdoble ingat. Ito, balitang-balita sa buong mundo ngayon yan, ha? Yung kay Trump. Siyempre, ako naman bilang isang taga-suporta, yun, natatakot din ako. 'Di ba? Natatakot din ako, mga kababayan ko. Kasi yung mga birada ni ano, mga birada ni Sara, nakakatakot eh. Hindi tama eh. 'Di ba? Dagdag seguridad ni PBBM natin kung lahat ay bantayan. Eh, kahit sana tayo magbantay din tayo. Ay, ako, nakakatakot talaga yung mga sinabi ni Sara para sa akin. She's the beast para sa akin doon. Mga kababayan, no? Let's protect our President Bongbong Marcos. Opo, tama po kayo, protektahan natin si PBBM. Anyway, mga kababayan ko, no? Maraming salamat sa biglaan kong live stream na to at andito po kayo. Mamaya po, live stream po ako ulit sa aking channel. Huwag po kayo mawawala, mga kababayan ko. Opo, tama po kayo. Live stream po ako sa aking channel mamaya. At abangan nyo po ako. Medyo maaga-aga po tayong magko-content. Maaga-aga po tayong lalabas po sa publiko para malaman ng mga kababayan natin. Rico Blanco, hello po. Mental issue problem, big issue around the world. Nako, tikbalang, nako, mental problem, tanongin mo yung tatay ni Sara. 'Di ba?
O yan. O, eto na. Kaya kayo, mag-ingat kaya kayo mga kababayan ko. Eh, sa akin lang, uulitin ko, mas doble ingat pa ngayon mga kababayan ko. The best kasi si Trump eh, dito sa US. Siya lang ang talagang karapat-dapat na maging presidente. Eh, totoo naman yun. I saw Donald Trump kung paano niya iangat ang US, mga kababayan ko. Ma'am Erica, hello po sa inyo from Tokyo. Ayan ha. Jen Balamadrid. Let's pray protection to our beloved president. <sighs> Oo, yan. Opo yan. Anyway, pasensya na kayo, hikab ako ng hikab, kulang pa sa tutulog kasi puro trabaho. Grabe na to, oo nga, grabe na nangyayari talaga sa lahat. Anyway, mga kababayan ko, no, maraming salamat sa aking short, short live streaming. Nakasama ko po kayo. At ngayon po mga kababayan, babalita ko lang po, kasama ko po si Mayor Sonny Trillanes, mga kababayan ko. Nag-iikot po kami ni Mayor Sonny ngayon eh, dito sa lungsod ng Caloocan. Nako, eh, sasabihan ko rin yung mga security niya na ingatan yung susunod na mayor ng Caloocan, no, mga kababayan ko. <laughs> Anyway, mga kapatid, no, maraming maraming salamat po sa inyo dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga taga-suporta natin, mga nanonood sa atin ngayon. Thank you, thank you very much po sa inyo. Mag-ingat po kayo palagi hanggang sa ating live streaming. Maraming salamat po sa pagbisita sa aking short live stream. Ayan, turuan ng mga tao na paglapitan si PBBM. Ano? Mga tao, wag lalapit ng gusto kay PBBM. Yun nga rin po sana. Dapat maging alerto lalo na ngayon. Totoo yan, kahit dapat tayo binabantayan natin yung presidente natin. Paano na lang ang Pilipinas kung mawawala pa sa atin yung pag-asa na mahihita natin sa mga susunod na taon. Anyway, once again, thank you very much sa inyong pagsama dito sa ating streaming. Maraming salamat sa inyo. Ayan ah. Nax, si Nax, Papa daw, Papa. Si ba to? Si ano to? Ayan. Si Wawa ba to? Baka si Wawa yan, na Wawa. Ayan, hello po sa inyo. Please, afternoon, Sen Trillanes, biyahe ni Koy, hello po sa inyo. Ma'am Marilyn Valencia, hello po sa inyo. Anyway, mga kababayan ko, maraming maraming salamat po. Thank you very much for watching. Mag-ingat po kayo mga kababayan. Mag-ingat po kayo palagi. At ako po si Biyahe ni Koy TV. Maraming maraming salamat po. See you later mga kababayan ko. Live stream po tayo mga kababayan. Okay? Maraming salamat. Ingat po palagi. Magkita-kita po tayo mamaya. Okay? Bye-bye!